Yun mga par, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. So update tayo dito ano po sa ating project dito sa Purok 4B ano. So 3 days ago mga idol, in-update natin ito. So ngayon silipin natin yung panibagong improvement ng ating project. Yun mga par. So ito na yung sa project ano po. So tama mga idol yung nakikita nyo ano mga idol. So dito sa aming project na ito, inuna namin yung CHB laying bago itong sa buhos ng poste. So sa mga bungalow type na mga ganito mga idol, ay pwede naman po yung ganitong paraan ano po. So ipit-ipit lang yung sa ginawa namin dito. Then itong asintada mga par, ayan o, so mataas na, halos nasa header na kami. Then sa part ng header mga idol, lintel beam po yan, header po ng bintana, saka mga ano, mga header ng pintuan. So ito yung sa likuran niya no mga idol. So yung pinaka driveway nito mga idol, nandito yung daan. So hindi tayo pwedeng ilagay yung main gate niya sa part dito ano mga idol, sapagkat mataas po yung tabon. So kung magkakaroon man ito ng gate mga idol, ay nandito talaga sa part ng yung dulo ng lote. Dito lang papasok. So yung ito nakikita nyo buhangin dito mga idol ay tabon po ito. So nung dumating na yung tabon, magpapatabon na tayo doon sa part ng malalim sa harapan. So halos kita na yung forma po ng bahay ano. So dito yung pinakalanay ng bahay, part dito. Then dito mga idol may stair ito, paakyat po ng taas ng carport. Dito naman ay sa carport ano po. Then dito sa part dito, living area. Then dito kung saan sila naghahalo, kitchen, dining, I mean dining. Then exit door po ito papunta diyan sa labas, sa likuran. Kitchen, dito yung pinaka kitchen niya.
Then dito mga idol, andito yung sa room 1. Ito yung pinaka pintuan ng room 1. Then sa harapan dito mga idol, ayan yung porch niya. May guest room din dito. Ito yung pinaka guest room niya. Then common CR po ito. Then yung sumunod mga idol ay CR po ng master's bedroom. Then yan ay sa master's bedroom. So buhos na po ng poste. Then i-update natin yung tabon mga idol. Yan o. Ito na po yung tabon. Nasa ano na ito. Ilan? Mano natin, Jesse? Mano natin? 25. 25 na load ya.
24 na.
24 pa lang, madida nga tanagi tulod tatay.
Nagawid tayo ito, medyo may sa 24.
Awan ni may tatay tarok, tatay after lunch. Nagawid kami. Na
Mo lang no. Dahil hindi ko ah. Wolverine.
<laughs> si kayo na bati dito eh. <laughs>
No.
Parang sa tayo.
Dati.
Di may tayo nga nag-deliver di nagkuha jay.
Ata may sa katay.
Awan ko na.
Ginasabat mi lang.
Ay, da kano tayo may isa.
Ajay po raw.
So ano po ito, nasa 24 na.
Wolverine ko naman ma.
Kasama na po yan.
Tiktikan ko nga ito.
<laughs> Yeah. Panagalan, Kriyaw. Panagalan na ka Wolverine. <laughs> Yeah, ay na di clown. Baka darumore tayo ang team mga ko. <laughs>
Madamdaman na eh.
X-Men ah.
Wolverine pa.
Wolverine barbasan niya. <laughs> Ni ko aja niya naganan di kukuna kay ko ha, matidog.
Hindi kapsa na ni Wolverine.
Di ko na.
Ay, ajay kapsa natin talaga.
Karkariw pa mga talaga di kabsa ni Wolverine.
Karurupan na
Ayun.
1, 2, 3, go. Click. Yun o mga par. So unti-unti ano mga idol ay halos may rough na natin itong ano, itong project ano. So dito sa pinaka main hall ng bahay mga idol, halos nasa lintel beam na po lahat yan. Then lintel beam, dalawang patong, then roof beam na. So halos ito na lang sa may living area yung di nagagalaw, saka itong ano part ng isang kwarto pa.
Ano bang natin lang?
So yan mga idol yung update po dito ano sa ating project dito sa Purok 4B. So in good for 2 weeks pa ito mga idol, sarado na po lahat ito hanggang sa roof beam. So sa initial na usapan mga idol ay sa ano naman po ito, hanggang rough finish lang muna, and then the following months ay ano na po, itutuloy po ulit ito. So ganun talaga mga idol yung magpabahay ano, hindi madali. So hanggang dyan po mga idol, lagi tayong mag-ingat at God bless po sa ating lahat.